Social media influencer na si esnyr, ibinahagi sa kanyang I G Live kung ano ang ilang itinatago ng dalawa. Kilala naman natin siya bilang matalik na kaibigan ng DonBelle. Kaya alam ng lahat na makatotohanan at maraming nalalaman ito. Sa bawat gala nga minsan ng dalawa, palaging third wheel, kitang-kita kung gaano kasolid ang kanilang pagkakaibigan. Kung matatandaan ninyo, nakasama ni esnyr ang dalawa na maglaro ng tennis at kulitan sa boxing. Napakasarap na pagmasdan na napakabuti ng DonBelle sa mga nagiging kaibigan. Bukod rito, sa panibagong proyekto, isa si esnyr sa cast nito. Noong taping nga, naglalabas sa mga ayuda kung gaano kasweet sa isa't isa ang dalawa. Habang itong si esnyr, kilig na kilig sa gilid. Ayon nga sa mga komento ng fans, sunod, susunod yan sa yapak ng KathNiel. Napakababait na bata at humble. Ang layo na ng narating nila. Ayan ang pinakagusto kong love team. Kahit nasa itaas na sila, patuloy pa rin nakaapak ang mga paa sa lupa. Nabibihira sa mga artista. Feeling ko nga si esnyr, request cast nila yan. Bukod kasi sa matalik nilang kaibigan, sobrang husay din sa acting. Ilan lang yan sa mga comments. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na ito patungkol sa DonBelle?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.